Sa ibang balita, pinabulaanan naman ng Kamara ang mga alegasyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong tungkol sa umano'y maanomalyang distribusyon sa ayuda at paggamit ng twenty twenty-five national budget bilang election fund. Nasa linya ulit ng telepono naman si Zai Chua para sa detalye. Zai?
Yes, Princess, mariin ang pinasinungalingan ng ating mga mambabatas ang paratang ni Mayor Magalong na sila ay tumatanggap umano ng ayuda mula sa gobyerno. Mariing pinasinungalingan ng mga mambabatas ang malisyosong akusasyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong tungkol umano sa kalakaran na nagaganap sa pagitan ni House Speaker Martin Romualdez at mga kongresista kaugnay sa distribusyon ng mga ayuda ng gobyerno katulad ng A I C S at A K A P. Ayon kay Magalong, tumanggap umano ng pitong milyong piso na social amelioration funds ang mga kaalyado nito nang makasama nila si Speaker Romualdez sa out-of-town engagements nito. Pinabulaanan din ni na House Minority Leader at four-Piece Party List Representative Marcelino Libanan at One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez ang pahayag ni Magalong na ang twenty twenty-five national budget ay ginagamit bilang election fund.
Eh, sa experience ko po ay wala akong ganyan na nak- nakikita at wala po akong ganyan na na-experience. Yung ah, sinasabing ah, ah, twenty twenty-five ah, na yung G A A ay uh, election funds, lahat ng disbursements, hindi po nakikialam ang mga politiko. Sa mga distribution ng social services, bawal po ang mga politiko magpunta roon. Yun po ay strictly na ini-implement po ngayon. Ah, ang ating pondo ay para sa pagpa, pag-ayos ng ating bansa.
These are all uh, national uh, budget of the national agencies. So I think, in respectfully, they belong to the D S W D, the D O H, and the DOLE. So I'm not under, I'm not sure where it would come from po no, na it is um, allocated po. So in our experience, what the congressmen would do is that they would try to serve as a bridge between their constituents and the national government. They would assist them in procuring them, but it would not be allocated in such a manner. And to the second question naman po, I think there are proper safeguards, supposedly, as some of those were mentioned by Congressman Libanan, in which uh, the um, those who are vying for office would be prohibited to participate in such uh, payouts, as they would be colloquially called. But in addition to that, there are also COMELEC resolutions that would uh, prohibit, um, even beyond just the payouts, the other funding of the government project, precisely to prevent its uh, use in partisan politics.
Dagdag pa ni Libanan, kung may reklamo si Magalong, pumunta na lamang ito sa husgado o sa Kamara upang linawin ang kanyang mga paratang. Samantala, may sagot naman si Libanan sa patutsada ni Magalong na di umano ay nakakatanggap siya ng death threats.
Kung mayroong ganyan, pwede niya i- ipa I-report yan sa, sa D I C T. Madaling matuntun yan kung sinong nag-threat na yan. Lalo na katulad sa kanya na dating uh, militar. Dahil yung ating procedure ngayon, lahat ng ating uh, uh, numbers sa telepono ay registered na yung ating mga pangalan. Kaya pwedeng matuntun yan kung sino ang taong yan.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, CongressNews.
Maraming salamat, Zai Chua, nag-uulat ng live mula sa Kamara.